Tara.
Mag-jet fighter ako.
Jet ka. Wala, wala pa akong jet. Malungkot pa yung bala ko.
Kung may kalaban pa.
Exploration begins.
Wala na, clear na. Baka may nakaabang ba? Mahirap pag may nakaabang sa ano, daanan. Engineer, huwag kang bumangga! Bumangga. Uy!
Location exposed.
Inatake ah. Lolo! Tago kayo, tago! May naka-jet fighter din!
I want nobody but you. I want nobody but you.
Parang walang sound kung ano. Yeah. Ang ganda ng mga ano oh.
Ha?
Ganda ng costume. Sa'yo yun, Will?
Robot?
Oh, oo.
Sa akin, robot.
Abot kaya natin to.
Saan?
Abutin natin yan. Ay, dito na lang para bakbakan. Andyan naman si Sir eh. Pagbakbakan agad. And may nauna na sa atin. Ah, sige. Sige lang. Andyan naman si Sir eh.
Saan ako nagaling ko?
Asan yung ilalim? <laughs>
Hindi naman sila. Sa ilalim.
Ito. Ito tayo dadaan. Itong tunnel. Shit, kabisado na. <laughs> Sa ilalim dumaan.
Ay, akala ko dito, busy. <laughs> Mali pinunta ko.
Dito kami sa ilalim ng tunnel.
Kabisado na, mali pinunta ko.
Ingat, ingat ka dyan ha. May nauna na sa atin ha.
Wala pa naman akong baril.
First blood.
May nauna?
Ayun, yun. May nauna sa atin. Apat.
Apat? Puta, marami pala.
Ingat, may nakita na akong isa. Nasa taas siguro. Kasi yung hagdanan dito. Dito pala.
Patay.
Patay mo. Meron pa yun ah.
Konti na lang.
Saan? Parang may isa. Saan kaya yun? Ah, nasa taas. Nasa taas natin, sir. Nasa taas natin yung kalaban.
Taas.
Nasa ano namin, nasa taas namin yung kalaban. Kasi wala dito. Saan ba yung akyatan dito? Ayun, ayun, pumasok na, pumasok na. Blogay natin. Ay, nasa taas pa din pala. <laughs> Akala ko pumasok na. Akyatin ko nga to. Akala ko pumasok na eh. Ah, nasa taas pa rin siya.
Chip terminal is almost ready.
Nag-aabang siya, naginahanap din kami. <laughs> Parang magaling to ah. Patay, sir? Lupit.
The safe zone is collapsing.
Ah, ito pala. Hayop na hagdanan yan. Hindi ko makita-kita. Track natin.
Exploration begins.
Ayun, ayun. Nasa ano? 143 yung iba.
Dalawa.
Dalawa. Nasa akin yung harap. Assist lang ako ah. May isa pa. May isa pa, noy. Uy! Oh, nag-ipon-ipon na pala. Meron pa. Ah, magagaling to, magagaling. Ubusan ng mga magagaling to.
Magaling tayo, ubos sila eh.
Dalawang team na pala yun. Kasi lampas na sa apat na patay natin, di ba?
Nakapat na ako eh.
So, ibang team na pala yun.
Airdrop is coming.
B, track natin ulit.
Exploration begins.
Wala na. Clear na.
Ang bigat ng baril ko.
Uy! Jet fighter tayo, noy.
Airdrop has been delivered.
Fighter.
Ay, kami pala yun ni Sir. Sumakay yung jet fighter ba? Basag kami dalawa.
Hindi na.
Dapat pala.
May motor dito.
Dapat pala tatalon.
Magmotor na lang ako, may motor.
Asan yung jet fighter? Mamanihuin ko. Gusto mong sumakay, sir?
Hindi, nakamotor na ako eh.
Ah, nakamotor ka na? Ah, sige.
Baril ako eh. Tara.
Mag-jet fighter ako.
Jet ka. Wala ako na, wala pa akong ano. Wala ko pa yung bala ko.
Kung may kalaban pa.
Exploration begins.
Wala na, clear na. Baka may nakabang ba? Mahirap pag may nakabang sa ano, daanan. Huwag kang bumangga! Bumangga. Uy!
Location exposed.
Inatake ah. Lolo! Tago kayo, tago! May naka-jet fighter din!
Hindi na. Lupit yun ah.
Lupit nun ah. Buti nakababa ako. Asa na yun? Loko yun ah. Galing.
Namamaril, namamaril.
Ay, ay, bumalik. Magaling, magaling noy. <laughs> Di ako makalabas ha.
Tara na,
Di ako makalabas.
Tara, pupunta sa akin.
Sige sir, saan ka?
Andito, kukunin mo to.
Danan mo ko, danan mo ko.
Airdrop has been delivered.
Ah, sige.
Kasi di ako makalabas. Loko yun ah. Galing naman magmaneho nun.
Tara.
Woo! Okay, sakay, sakay. Hey, go, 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 go. Loko yun, galing magmaneho. Nakita niya pa ako dun, liit na nga natin, di ba? Sa malayo.
Ano, pagbaril eh.
Oo nga eh. Tayo, hindi ako nakapasok sa bahay, wala na. Sa pool. Naka, ano yun eh? Naka, may kulay green sasakyan na. Backbone yun. Upgrade dito. Oh. Tara, tara. Parang wala nang laman eh.
Meron.
Skill chip ready for upgrade.
Sir, may isa pa dito, sir. Oh. Upgrade.
Exploration begins.
Asan ka na eh? Pasakay na eh. Tara, kumboy. Ay, dito tayo na, no? Sa Arsenal. Para makakuha tayo magandang baril. Shotgun kunin ko. Kaya sniper.
Location exposed.
Asan yun? Ayun.
Down.
Pasakay pa yan.
Airdrop is coming.
Ang bala eh. Oo.
Aim pala.
Tara, punta natin yun.
Tara. 47 sa muna ng ano.
Airdrop has been delivered.
Ay.
Track ko muna, Noy. Baka may kalaban.
Exploration begins.
Naku, may isa nga. Isa lang, isa lang. Ayun! Ay, ala. Magaling, ninja moves, Noy, ha? Ala! Patay ako, Noy! Naka ninja moves. GG, ang galing. Noy, dito ako sa likod mo, Noy. Ingat ka, magaling. Naka ninja moves. Ay, Noy. Salamat, Noy.
Galing ah. Nakataas siya.
Magaling nga siya na naka ninja moves. Bawian ko yun. Wala tayong sniper eh. Silipin nga natin konti. Wait lang, track natin, track natin.
Exploration begins.
Ayun na, malapit pala kayo siya. Ayun!
Nasa taas eh. Galing.
Ay, bobo rin <laughs> pagbato ko.
Oo.
Asa na yun?
Ano sa taas?
Chip terminal is almost ready.
Ah, galing tago.
Dalawa natin ah.
Tago ah.
Walang ninja-ninja moves.
The safe zone is collapsing.
Asa yung arsenal?
Nahabol pa siya oh.
Asa yung arsenal? Di ko makita. Ay, ito pala.
Nandiyan, malapit lang.
Arsenal tayo kasi. Uy. May bumabaril ah. Uy. Parang magalit ko ah. Uy. Nakasasakyan na eh. Marami, marami.
Airdrop is coming.
Ingat, ingat.
Ah!
Ako binanatan si sir.
Dali ako.
Asan ka, Noy?
Dalawa yan.
Lang, mabaton ko muna ng grenade.
Nakasasakyan yung isa.
Kusang gala, nasa sasakyan na.
Exploration begins. Airdrop has been delivered. Your teammate has been killed.
Ito, kunin kita.
Diyan sa loob ako. Ay, sa gilid lang. Sa gilid.
Kunin kita, kunin kita. Doon muna natin yan.
Kaya mo na. Papalapit na ako sa'yo. Kaya mo yan.
Ala, hindi nadaanan yun.
Get the dog tag.
Oh!
Pusang gala, may anak ka ano.
Kalaban ah.
Wait lang ah. Pabuhay muna ako.
May nakuha dito, sir, oh. Sir, mo yan, sir.
Ay, nga ano. May ano kasi, may nakaharang na ano. Tawag doon.
Sir, mo yan, sir.
Wait lang. Puntahan kita doon.
Half of the teams are eliminated.
Mag-arma ka muna.
Dog tags have been scanned successfully.
Ay, bobo.
Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
Yan.
Daanin kita. Saan ka ba banda?
Arma ka muna, may tabi ka dito. Baka mamaya, madali ka dyan ng <laughs> Wala ka bang arma, oh. Ano ka lang?
Ala! Ipit, naipit!
Smoke, smoke, smoke!
Airdrop is coming.
Wait lang, wait lang. Wait lang. Banatan ko ng ano to. Shotgun, marami. Saan ka ba? Ayun pa pala oh.
Sa likod mo, ha? Sa likod mo.
Airdrop has
Ayan, ayan. Ah!
Ay, pusang gala.
been killed.
May naka-sniper pala sa likod. Lupit ng bakbakan natin. <laughs> Nadali ako ng sniper. GG.